Hey yo, what's up mga Orego? May mga seasonal farm worker na naman na pinapauwi ngayong oras na to, 10:25 in the morning. Kausap nila yung mga broker nila na bigyan na natin ng impormasyon kung anong gagawin. January 4 po ngayon. Hintay lang ako ng update pero gumawa ako ng video. Pero hindi patungkol sa kanila. Patungkol ito sa mga illegal na kinakaltas sa mga seasonal farm worker dito sa South Korea. Means bawal po. Ha? Hindi dapat kinakaltasan ang sahod ng isang seasonal farm worker. Maliban na lang. Ha? Kung wala kayong ginastos ni 5 papunta dito, syempre, kunyari may lending kayong inutang. Pambayad ng visa processing, plane ticket, ha? Travel insurance, medical, kung sila lahat ang gumastos nun, syempre, babayaran nyo yun. Pero kung lahat kayo ginastos nyo, lahat kayo, personal na pera nyo, wala na kayong babayaran pagdating dito. Ha? Makinig, mabuti. Maliban na lang sa masasabihin kong dapat bayaran. Itong broker's fee, bawal na bawal yan. Ha? Unang-una, matagal na natin pinagsasabi. Bawal po yung broker's fee, processing fee. Kahit dyan sa Pilipinas, bawal po. Ha? Yung mga pinayan, mga lecheng pinayan. Sumunod po, pagdating dito sa South Korea, ha? Dalawang klase lang yan, ha? Yung isa, may employer na mabait, libre ang bahay. May employer naman na may food and accommodation kang babayaran. Ayon sa batas na nakita ko, dapat hanggang 20% lang. Ha? Hindi ko na makita yung batas na yon, pero dapat hindi sa container ang bahay nyo. Bawal po yun. Ha? Ayun, parang ayun lang yung allowed na dapat mong bayaran. 2021 ko nakita yun. Hindi ko na makakita ngayon. Ha? Ayun lang dapat ang allowed na babayaran ng isang trabahador dito sa South Korea. Hindi dapat sobrang mahal ng bahay at pagkain. Dapat nga yung bahay yung pagkain sa oras ng trabaho, libre po yan. During working hours, libre po yan. Sagot po ng employer yan. Mostly kami dito, sagot po kami ng employer basta nasa oras ng trabaho. Pero kung out mo na, personal mo ng pagkain yung kakainin mo. Hindi na yan sagot ng pinapasukan mo. Iba-iba. Iba ang company, iba yung sa farm. Ha?
Food and accommodation. Minsan, may nagsumbong sa akin, sir. Sabi ng employer namin, naaawa ko sa inyo. Kasi wala kayo dapat bayaran na food and accommodation sa akin. Pero, kinausap ako ng broker ninyo, nakakaltasan kayo ng 400, 200 sa bahay, 200 sa pagkain. Yun yung isa sa ginagawang bagong kaltas, pampadami. Ha? Kakaltasan ka na ng 400, kakaltasan ka pa ng broker's fee na 10,000 monthly, 20,000 pesos monthly, kakaltasan ka pa ng 16,000 pesos para sa food and accommodation na 400,000 won. Or nasa 16 or 15,000 pesos na lang, mababa po ang palitan ngayon dito sa South Korea, kaya bumaba. Ha? Maraming employer ang naglilibre sa bahay at pagkain, pero dahil nga itong mga hinayupak ng mga broker, gahaman sa pera, hindi naman nila madadala yan sa hukay pag namatay sila ngayon. Sana, ayun yung bagong negosyo. Yung food and accommodation na kinakaltas, libre yan sa ibang employer. Ha? Pero may employer, nagkakaltas talaga. Pero minsan, bahay lang ang binabayaran. Ang dami namin napuntahan na bahay ng mga farmer na hindi kaaya-aya, na hindi ka dapat nagbabayad na yun. Pinagsiksikan sila sa isang kwarto, nasa 6, 7 tao, ha? Pero yung kwarto, pang tatluhang tao lang or apat, eh, siksikan talaga, dikit-dikit. Tapos yung bahay, hindi komportableng tirhan, na ang lamig tuwing taglamig at ang init tuwing summer. Isa yan sa negosyo ng mga broker. Ha? Pag ang bahay ninyo, sinabi ng amo ninyo, libre kayo, tanungin nyo, libre po ba kami, ba't kami kinakaltasan? Sabihin nyo, huwag magpabayad, huwag kaltasin ang sahod para sa food and accommodation at ibigay sa broker. Huwag kayong pumayag. May sumunod naman itong insurance na 10,000 to 15,000. Meron pong insurance na binabayaran monthly na umaabot ng 10,000 pesos. Monthly yun, ha? Monthly ang kaltas. Napakamahal naman ang insurance nyo. Ano yung VIP? Pag nagkatinga ka sa ngipin, sila magtututbrush ng ngipin mo. Ganun ba katindi? Masakit ang ngipin ko, patanggal nga ng tinga ko. Ha? Yung insurance namin dito, hindi pa naabot ng 100,000 minsan. Ha? Wala ba pong 4,000 pesos? Kami mga APS dito. Sa kanila, 10,000 won. Napakamahal naman po. Dito sa Gangwon Province, 10,000 won lang ang bayad nila sa monthly. Ha? 10,000 Korean won. Nasa 400 pesos lang or 3,900 pesos lang ang monthly nila.
Kung umalis po kayo ng Pilipinas, wala na kayong dapat bayaran dyan sa City Hall ninyo. Kasi minsan may mga City Hall, mga peso manager na naniningil, babayaran daw sa kanila, hindi po totoo yun. May travel insurance kayo, pero depende yan sa travel insurance na makuha nyo kung ilang buwan ang validity. Kailangan po yan sa immigration. Yung ibang insurance naman po dito, mostly 50,000 won lang. Personal insurance na po yun, 50,000 won. Magkano lang yun? Murang-mura lang po yun. Yung sa Gangwon, 390 pesos per month. Gangwon province, ha, sa Gangwon do. 309 pesos monthly. Pagpapa-ospital. Pero yung mga malalang sakit na not related sa farming na accident, eh hindi na po yun sagutin ng insurance na yun. Yung mga malalang sakit, hindi na po yun sagutin ng insurance. Mamaya, ang dami pong may mga na-aksidente dito, yung mga farmer ang nagbayad. May mga nagkasakit dito na hindi naman saklaw ng sa farming na accident, eh talagang kayo ang magbabayad. No? Ayun yun, yung sa food and accommodation, nakaltas, yung insurance na malit na lintik, yung broker's fee, yan yung mga bawal kaltasin sa inyo. Pero depende yan sa amo dito sa food and accommodation. Tanungin mabuti kung libre ba kayo sa amo nyo, ba't pinagbabayad kayo? Kasi napansin ko pare-parehas 400 eh. Lahat na may mga broker na bayan. May ibang bayan na walang broker, ah? May ibang bayan na walang broker, ah? Pero kinakaltasan din ng ganyan. Pero yung ibang kasama nila sa ibang farm, walang kaltas. Nasa employer na po yun. Tandaan nyo, hindi po pare-parehas. Wala na silang broker, pero may tao pa rin may nagbabayad ng food and accommodation. Merong walang bayad. Kahit iisang bayan lang sila. Naulit ko, swertihan lang. Pero yung iba, ang dami nagsasabi, sir, libre po kami sa amo namin. Pero pinagbabayad kami. Yan yung isa sa mga kinikita ng mga broker dito na dapat nyong tutulan. Ha? Huwag magbayad yung mga insurance ng bago-bago. Humingi kayo ng resibo, humingi kayo ng pangalan ng insurance company bago kayo magbayad. Kailangan may pinirmahan kayo dyan sa mga insurance dito sa South Korea. Ha? Dapat may pipirmahan kayo dyan. Hindi yung magbabayad ka, wala ka namang pinirmahan. Para sa inyo. Para sa kanila yon. Ha? Para ipambili sila ng pagkain sa mga anak nila, mga hinayupak sila.
Para may pantustos sila sa pambisyo nila, yung mga broker na yan. Pampagawa nila ng bahay. Pambili nila ng kabaong pag namatay sila. Ayun po yung kinukuha nilang pera sa inyo. Huwag magbayad kung walang resibong maipakita sa inyo. Yung sa food and accommodation, pag-aralan mabuti, tanungin ang employer kung nagbabayad ba talaga kayo. Kung dapat talaga ba kayo magbayad. O sinabi lang ng broker ninyo na magbabayad kayo kahit wala naman. May napuntahan kami, ang dami nila doon, 15. Tapos, 100,000 lang per week yung gastos doon sa pagkain nila sa palengke. Sama-sama silang 15. Luging-lugi. Ang bahay po dito, 250, 4 to 3 person na ang kasya. Ha? 4 to 3 person, 250,000 pag mga provinces. Sa city, nasa 450 yan to 500. Wala naman kayo sa city. Nasa province kayo, tapos siksikan pa. Lugi kayo sa binabayad niyo. Yo, intindihin ko na po yung pinapauwi ngayon. Walo po sila. Ingat and God bless.